Hello! Magandang araw po ulit sa inyo. For today, ang i-review po natin isang meal talaga. Kasi siyempre, mas gusto nating i-review yung talagang kinakain na ng isang diabetic. So, ang aking pong kakainin ngayon is 1/2 cup of rice, tsaka po tokwat baboy. No? So, alam naman natin ang rice nakakapagpataas ng sugar. Pero, what if half cup lang siya, kalahating cup lang. Tignan natin kung ano yung magiging epekto natin kung kakain tayo, no, ng isang meal. So, para makita po natin yan, checkin po muna natin yung ating sugar. Ayan, ano? So, ang aking sugar po ngayon is 121. So, maganda po yung sugar ko ngayon, 121. Ang gagawin po natin ngayon is tignan natin, no, kung kakain po ako ng isang meal, tanghalian na tokwat baboy is kung magkano po ang itataas ng ating sugar. So, kakain po tayo. Half rice lang po ito, no? Half rice lang. So, after 1 hour, babalik po tayo, ubusin lang natin ito. After 1 hour, checkin po natin ulit yung ating sugar. Okay, so lumipas na po ang 1 hour, no? After natin kumain ng tokwat baboy meal with half cup of rice. So ngayon, tignan natin kung ano po yung naging resulta. Check po natin yung ating sugar. So, ayun po, no? 187. So, ang itinaas po ay 71, 81, 66 ang itinaas po, no, pagkatapos natin kumain ng tokwat baboy with half cup of rice. So 66 ang itinaas ng ating blood sugar. So hindi po natin nire-recommenda, no, na kumain ng gano'n kasi half cup rice na lang po yun, pero mataas pa rin po ang itinaas ng ating sugar, 187. So ano po, 66. So ayun po, no. So kailangan mag-ingat po talaga tayo kapag kumakain po tayo ng meal, tayo mga diabetic.